Ito yung mga last na araw na nabalikan namin tong trinabaho namin. Dalawa nga po pala kami ni Lloyd nito. Hanggang sa dumating na nagkadisgrasya ako sa motor. At sa awa ng Panginoon ay okay-okay na yung pakiramdam ko. May kaunting pananakit ng tagiliran pero di na gaano. Kaya-kaya na. Kaya pasilip ko lang tong mga natrabaho namin sa uh, nakaraang linggo.
Tubig. Di nakakaubas ang tubig, Lloyd. Dagan na, dagan karon Lloyd, oh.
Dahil sa pabugso-bugso ang panahon, ulan, kaunting init at
Oh. Pundo na siya.
medyo madami-dami yung patak ng ulan. Kaya ito, hindi na amano yung tubig. Kasi ito yung tinatapakan ko ay ay halo na siyang mga mga dapanas, yun yung tawag dito sa amin. Napakatigas na siya mga boss. Pero tiyaga-tiyaga lang to. Pero i-share ko lang yung mga nangyari sa amin. Ang una nito, tatlo kami ni Lloyd maliban doon sa bayaw ko. Nag-aaral yun. <clears throat> Si Makmak ay hindi nakabalik na nito dahil bagong opera siya sa kaniyang tagiliran. Nagka-appendix siya. Kaya nagpapahinga. Ngayon, parang inuunti-unti kami nito sa panahon dahil pagkatapos kay Makmak, hindi pa siya gumagaling at nagpapagaling pa sa kaniyang operasyon. Ako naman yung inatake. At ayun, ang sanhi ay nagkadisgrasya. At pagkatapos sa akin, ako is okay-okay na yung katawan. Nalaman ko kay Lloyd dahil nung nakaraang araw is fiesta sa amin. Kahapon pala, fiesta. Nalaman ko kay Lloyd is sumakit din nga pala yung tagiliran niya. Hindi niya nalaman, nalaman kung ano yung sanhi. At papunta daw doon sa kanyang puwit yung sakit. At ayun, yung dumi niya may halong uh, dugo. At yung dugo na yon ay solid daw, pulido, nag-aapol-apol.
At sinabi ko, ba't hindi ka nagpa-check up? Akala ko lang nung una kay kasi baka resulta yan sa uh, init ng panahon, tapos pagkahapon is naka, nababasa ka ng ulan. Palagi naman niya nababasa siya dahil sa trabaho sa kanila. Ayun, parang inuunti-unti kami tatlo. Parang naulit tong nangyari mga boss na sa mga unang mga trabaho ko na ganun lang din yung mga resulta. Iba't ibang klaseng sakit yung dumating sa amin. Ang nang nagka-okay na yung katawan namin, nagka-kondisyon na, binalikan namin yung trabaho. Sa mga una pa yun na project ko. Okay na yun, pero ang panahon naman yung grabe. Yung tubig, ayaw tumahan yung tubig dahil nasa napaligiran kami ng ilog. Kaya posibilidad yun, hindi naubos yung tubig. Kaya naisipan namin stop lang muna. Uh, mag-antay lang kami kailan darating yung equipment doon sa quarry para pwede namin ipabako na lang. Kaya pangsamantalang naiwan. Kaya ibig sabihin mga boss, ah, ganitong klaseng trabaho. Posibilidad kasi sure ako nito sa trabaho namin at sigurado sigurado is nasundan ko yung pattern at kung saan yung tamang pinagbaunan. Malapit na to mga boss. Malapit na to. Kaya siguro sa ngayon na linggo, parang pwede at kaya ng magbuhat ng mga malalaking at mabigat, mabibigat na mga bato. So pwede na tong balikan namin. Sayang at sayang kung hindi ito mababalikan dahil binigyan kami ng mga senyales ng mga di basta-basta, basta-bastang senyales, mga sakit. Kaya hindi pwedeng di namin to babalikan dahil niritualan ko to siya mga boss, siningi ko to sa kung sino mang nakabantay, kaya
Woo, rest time.
babalikan namin to. Kaya pinasilip ko lang sa inyo para pagka naghanap ko kung ano yung update nito.
Take a paniudto time.
Papahinga lang muna at siguro ngayong linggo na to babalikan namin to. Sa araw na ito mga boss ay dalawang araw na walang ulan sa pista sa amin. Disperse at saka pista. Iwan ko lang sa ngayong linggo. Sana mahahaba na yung init para matuloy namin to, trabaho namin.